Aga nga kaming umalis ni Richie at panigurado hindi pa nga gising si Bebo kaya nag-tricycle na lang kami papuntang simbahan. Meeting nga lang kami sandali at super saglit lang nun kaya naman pagkatapos dumaan nga kami dito sa bakery para bumili ng egg pie. Tatlo nga yung binili ko dahil gusto rin pala to ni Bebo at ni Richie. Tapos pag uwi namin may mga naghihintay pala na bata sa akin at nagulat ako may mga bit-bit pa silang regalo sa akin. Tapos ko salamat, isang buwan na rugoy nakalipas simula nung birthday ko naksyota. After nga noon, naligo at gumayak lang kami ni Bebo at nagpunta nga kami dito sa Sullivan National High School kung saan meron kaming imimit na teacher. Ito nga pala si Sir Jeff at hindi ko nga matandaan kung kailan ko siya naging teacher nung high school pero tandang-tanda ko yung kapugian niya. Charis. Bali si Sir Jeff kasi yung nakausap namin dito sa bahay at lupa na pupuntahan namin. Hindi naman nga to kalayuan at part nga to ng Baliwag, Bulacan. Pagdating nga namin doon, sakto ando na pala si Angelo at Angeline mapagmahal at nagpatulong na nga kami sa kanila. Actually, pang ilang bahay na nga to sa mga napuntahan namin ni Bebo dahil ganitong mga tipo ng bahay yung gusto namin maging investment. Talagang sabi nga namin sa isa't isa, habang mayroon pang opportunity na kumikita pa kami, ay mag-invest kami ng mag-invest. Actually, hindi naman kami naghahanap ng bahay para sa sarili namin dahil meron na nga kaming sariling bahay. Ang balak talaga namin gawin sa mga to ay paupahan o kaya isang staycation. Abay, sobrang pangarap talaga namin ni Bebo na magkaroon isa sa mga yun. Sobrang natutuwa nga ako sa progress ng life namin dalawa ni Bebo dahil dati naghahanap lang kami ng pwede namin pag-stayan or staycation. Pero ngayon naghahanap na kami ng pwede namin pagtayuan ng sarili naming staycation, loko. Nagustuhan naman na namin yung bahay na to pero pinag-iisipan pa rin talaga namin ni Bebo dahil hindi biro yung presyo nito, Diyos ko. May dalawa nga tong kwarto at may malawak na sala at lalo na ang laki-laki ng kitchen. Laki nga rin yung parking at higit sa lahat, meron daw libreng manok kapag nabili mo to. Nung nagkausap na nga kami ng owner, umuwi na rin naman kami dahil meron pa nga kaming hinahabol na birthday party. Diyos ko, mabilis ang ligo nga lang yung ginawa ko at tumutulo pa yata yung buhok ko pagdating ko dito sa Jollibee, naksyota. Diyos ko, ne, madaling-madali pa mo kami ni Bebo dahil baka kakukainan na. Aba, karatang namin doon. Tinawag pa kaming dalawa para sumali sa palaro. Diyos ko, ne. Sabi ko nga kay Bebo dahil bumibili kami ng bahay at lupa. Diyos ko, galingan niya malaki-laki pa premyo dyan. Ay, naksyuta. Ikwa ko na may giling-giling para kay Libo, mateko. Hay, pero at least nanalo kami. Mabibili na namin yung lupa kanina. Diyos ko. Meron pa nga daw kami isang grupong kakalabanin, kaya naman nagtanggal na ako ng tsinelas, ganyan ako ka-competitive. Pero hindi pa rin nila kaya yung team namin dahil kami pa rin yung nanalo. After nga nun, sinuot ko na nga tong crown ko dahil darating na nga daw si Jollibee. Jollibee! Jollibee! Abe, akala ko si Jollibee yun. Magkasilaki kasi sila ng tiyan, naksyota.
Pagdating nga ni Jollibee, nilapitan na agad namin to nung inaanak kong si Tanya at malapit na nga siyang umiyak. Dahil paiyak na nga siya, takot siya kay Jollibee, nilapitan pa namin lalo si Jollibee at ganyan talaga ako kabait na ninang. Jollibee naman mo, pane ya rugung maka-smile neng karagul pa mo mata. Diyos ko, tinigilan ko na nga at baka lagnatin pa yung bata na to ng kamahal pa mo ng tempra. Pero dahil bolang ako, tinawag ko pa nga si Jollibee na pumunta dito sa table namin. Ang kasarap kasi magpaiyak ng bata. Altikan Jollibee, sininat sa'yo yung inaanak ko, may ipapacheck up pa ako ngayon, naksyuta. Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Uunahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral ID. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!